Mukbang nag-iisa.
Yan, magmimerienda tayo ng siopao. Hello everyone! Magandang magandang umaga dito. <laughs> At yan ang aming kusina. Dito ako sa kusina.
Tofu, tofu.
Ayan, magmimerienda ako ng siopao na bili namin kahapon. Tatlong ganito, five euro. Pero malaki na siya, oh. Ate Pen, hati tayo.
Ha?
Hati tayo.
Kainin mo na. Lahat ko na ito, eh.
Ay, oo. Puro ano na yan. Unting na yan. Magluluto si Ate Pen ng
Miki pansit.
kanton.
Kanton.
Kanton, ang kanton. Ayan, nahuyag na. Nahi-, nagkahiwa-hiwalay na. Mm. Yummy! Ayan, unang kagat para sa inyo. Mm. Nakita namin to sa labas kahapon. Nung papasok kami sa, sasakay kami ng train. Andun siya sa ilalim, nagtitinda siya. Pilipino din. Baka yung laman. Ano ba ito, Ate Pen? Asado?
Mm. Asado.
Mm. Sarap. Ayun, nagagayat na si Ate Pen. Prepare na ng kanton. Abangan nyo ang kanton ni Ate Pen. Yung kamarites namin, iniwanan kami. Tumawag tapos iniwan kami. Nakipagmarites sa iba.
Namimiss ko itong mukbang. Tagal ko na walang video na mukbang. Ba't ganun ang leeg ko? Sign, ano, sign of ano na ba? Aging na ba? Wala na talagang magagawa. Paparo na talaga. Hmm?
Lumuha ka man ng bato.
Masarap. Mauulit pagbili.
Matandang Pilipino ba?
Hindi, bata pa. Ah, sa Facebook daw yun. Nakikita sa Facebook yun.
Ang pangalan.
Kaya lang, hindi ko kilala.
Maraming nagpe-Facebook na nagtitinda eh.
Si Ellen kasi ang may kakilala, tsaka si Odi. Sabi ni Odi, paalis na kami, palampas na kami. Sabi ni Len, uy Odi, yun yung si ano, yung gusto mong tikman na magsusyopaw na nasa Facebook nga. Ate Pen, o lalamig. Hati kami ni Ate Pen. Malaki kasi. Baka kalimutan mo ang tokwa.
Ayun oh. Ilahat ko ba?
Hindi, wag mo ilalahat ah.
<laughs>
Ang dami niyan.
Sarap magtokwat baboy yan eh.
Kahit tokwa lang. Ate Pen, pakabit mo yan ang tubig. Ako maglalaba na. Wala kaming washing machine. Wala kaming pambiling washing machine. Nasira yung washing machine namin. Wala kaming pambili. Yung isa sa tenga ko, nakikiramdam. Oh. May tao dyan sa tenga ko. Siya, babay na. Nakaano na ako. Hati kami ni Ate Pen. Gusto niyo ng saging? Tingnan niyo ang saging dito. Ang lalaki. Saging! Hmm. Saging! <laughs> Laki, ano? Mercy, gusto mo ng saging? Gusto na, ano, ano, tatlong bibe, mahilig sa saging. Hmm.
Dalawang ano, tatlo, katumbas na nito yung tatlong saging sa Pilipinas.
Tordan.
Tapos may crackling ako. Ito po yung favorite ko. Medyo may suka. Salt and vinegar. Mamaya ako kakainin to. Diba? Hmm.
Ang dami.
Daming kakainin ni Mami.
Hindi ko nasasama ang balat.
Huwag mo na samang balat, Ate Pen.
Hindi, ano. Marami na ito eh.
Hmm. So, mag-ready kayo mamaya, kakainin ko kayo. <laughs> Alam nyo ba, nagpapalipas lang ako ng oras. Gusto kong maging eight minutes itong aking itong aking video. Kaya i-enjoy nyo ang panonood sa aming kusina na nagkakagulo. <laughs> Ayan, may nakasabit pang birdie na pansapin.
May kakain.
Tapos, kusina namin, may, may bagong tanim ako na ano, jade. Favorite ko to, kaya lang hindi ako makabuhay. Ewan ko ba, sana makabuhay ako ngayon. Hmm.
Sorry, sorry.
At kaya si Ate Pen, meron na, nilagay ko na dyan.
Nasaan ang sauce? Wala na.
Kakainin na yung kalahati ng <laughs> kalahati ng, mm, sarap.
<laughs>
Kalahati ng sioma, siopao. Hmm.
Sarap.
Alangan namang ako lang ang nakabidyo pag habang kumakain ng ng siopao.
Tama na.
<laughs>
Tama na.
Ay. Ay, makita niyo si Ate Pen, matagal nang hindi nabibidyo si Ate Pen. Isang kagat na lang. Yan, para sa inyo lahat, isang kagat.
Hmm. Saan kagat?
<laughs> Um.
<laughs>
<laughs> Ayan, bye-bye.
Hmm.
Thank you. So, ayan, finish na. Thank you very much. Thank you po sa inyong, thank you for watching sa aking magulong video. Mega love shout out Lola na nasa tenga ko. <laughs> Thank you for watching. Please subscribe. Ah, Laila Omar Vlog and Kaskaserang Mami, dahil iniwan kami ng aming kamarites, kaya yun lang ang aking isa shout out. Ayan, shout out Team Puyaters and Borniball Team. Bye-bye! Thank you very much po.